Sa mga katropa, no, nandito tayo sa bahay ni Lola Lita para iabot yung pinaabot ni Ma'am AAA. 300 pesos para sa inyo. Ayan. 1, 2, 3. Yan po, yan. Pinabot po yan ni Ma'am Triple A.
Hindi ko lang alam. Yan. Para ka nagtanim, parang nagsabog kang palay.
Ah, ito. Ay, tubo na, no?
Oo, papasibulin muna siya.
Oh. Oo.
Pag may sibol na, hukay ka na.
Tubo na. Tubo na siya.
Tanim mo na siya.
Tubo. Oh, tubo na pala yung tinatanim ni tatay, mga katropa.
Ganyan yan.
Para ano.
Ang hulog naman ito, hindi apat-apat, tatlo-tatlo.
Tatlo-tatlo.
O, tatlong puno.
Hmm.
Ganyan lang ang tanim niyan.
Hindi katatapos nyo lang pala magtanim.
O,
Ayun, ganun lang pala ang pagtatanim ng oo.
tatlo-tatlong puno lang yan.
Yung
Pag inapat mo naman yan, pag nagsibol siya, wala na siyang ano, wala na siyang siksika na.
siksika na sa ano, magagawa na ng sustansya ng lupa.
Bigay lang dyan dahil nagsobra.
Ah, dito sa kabila.
Sabi ko nga eh, sabi nga kay Mrs. eh, pag napunta ka ako dito, ulit ni Raymond eh. Kausapin ka ako natin kung may mapagtanim mo na maluang-luang.
<laughs> Kaya nyo pa magtanim sa Kaya nyo pa magtanim?
Oo, dahil ito naman eh. Ayaw ko magalaman sa ganitong klase.
Ha, tay? Kaya nyo pa magtanim sa maluwag maluwag?
Gusto ko magalaman eh, hektarya.
Oo.
Pwede doon sila, di mga pagtabas-tabas ka sa pilapil.
Hmm.
Ano maka, gusto ko na mag-alis din eh dahil darating ang panahon, ang may-ari, tumadating na may-ari nito.
Di paalisin na kayo.
Ay kasi naman, hanggang pinalupang ito, hanggang lang yan sa banda dito.
Hmm.
Doon naman sa baba, iba naman may-ari nito. Alam mo kasi, ang mga heredero din eh, 10 magkakapatid. Ngayon, ang ginawa ng tatay, bawat isang anak, tig isa isang hektarya.
Tigisa sila.
Ay, ng kapatid, yan, mga sarili na, pigbinta na. Ito ay hindi pinagbibenta. Ito ay panapunta ka ako doon sa kapatid ni Raymond, sumama ka lamang. Magbisita ka ako doon kung may mapaghalamanan.
Mm.
Ano ako sa paghalaman na maluwang.
Eh kaya nyo pa?
Oo.
Kaya nyo pa?
Petsay, marunong kami magtanim.
Kaya nyo pa nga magtanim?
Oo. <clears throat> Yan naman petsay, di buto siya, pupula mo.
Mm.
Pag ganito na, katas, magagawa ka ng kama, lipat. Hayaan mo, may minsan, pagbalik mo, papasama ko si tita.
Tara.
Papabisitahin ko doon.
Oo.
Ano na kasi kami dito?
Aalis na kayo?
Oh, ay kung dito, pre, ito, kasi pre, halamanan na to.
Saan kayo titira? Ah, tay. Ah, saan kayo titira?
Padalo, panaghalaman ka din, ibabantay mo ng kambing.
Oo.
Pag hindi mo nabantay ang kambing, wala. Sayang lang pagod mo.
Kaya nyo pa bang maghalaman?
Ha?
Kaya nyo bang maghalaman?
Kayang-kaya ko pa.
Kaya pa? Meron akong kakausapin na pwede nyong ano.
Oh, papasama ko alas tita.
Oo, doon, malawak doon.
Sanay ako doon sa amin, sa Bicol.
Mm. Mhm.
Ganyan pa lang ako. Nag-ano na ako, naghalaman ako, pitsay, sitaw, mais, balingoy.
Mm. Eh, nagbabalak na pala kayong umalis dito, no? Sa inyong tinitirahan.
Ay kasi, oh, kasi na pang halamanan na to.
Mm. Wala nang taba ang lupa.
Oo. At saka halaman din, wala nang kasaysayan.
Sawa na. Oo. Kaya maliliit, ano?
Kung maga sa ano, ang lupa ito pakdot na.
Sa dami na ng tanim.
Kung halimbawa sa tao, itong lupa ito may sakit na. <laughs> Oo.
<laughs> Oo, hindi na pwede.
Kaya oh, ang mga halaman niya, nag-asenso lang yan, abono.
Oo. Para lumago, ano?
Kaya babayaan mo, may minsan, pa nagbalik ka dito, papasamahin ko doon. Pag-alaman na, kaya-kaya ko pa mag-alaman.
Oo.
Hindi na nga kaya magbuhat ng tubig eh. Paano kayo maghahalaman yan?
Hmm.
Ah, kaya nyo ba magdilig?
Oo.
Oh, eh, hindi nga kayo makaigib ng tubig.
Padala sa tubig. Malayo kami sa tubig.
O kaya nga.
Ay, magkano ang upa namin? 4 na timba. Ay, 6 na timba, 100. Ay, ito, mga naman wala naman to.
Tatanungin ko yung, kakausapin ko ho yung aking isang kakilala kung pwedeng doon kayo sa kanila makipagtanim ng halaman.
Alam mo, pagkamot ang tanim namin dito sa Kabalengoy, mais, uno.
<laughs>
Oo, hindi sa bero. Kalating sako abono.
Kasi nga, kasi gawa ng lupa, wala na. Hindi pa natubo. Wala pa, wala pang sibol.
Oo. Yan, mga damo na yan.
Yung tanglad nyo, lalago yun.
Tatanim ko pag mais yan, pag may awa ang Diyos.
Ah, tataniman nyo uli. Eh, tanglad doon, dami. Mahal yung tanglad.
Ha? Hindi yan sa kabila.
Ha?
Tad.
Oo.
Ha?
Tanim nyo. Hindi, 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 tay, wag. Tay! Uy! <laughs> Hindi ako naintindihan. Yan mga katropa, hindi makarinig si Tatay Enteng. Akala niya hingi ako tanglad. Maganda yan, ano? Abunuhin nyo para lumago.
Hindi, ano ito, gan lang yan.
Ha? Hindi, wag na. Wag na.
Tataranggalin ko man lang to.
Wag na. Wag na.
Tataranggalin ko man lang yan, may binaguhin ko.
Ay, tatanim nyo bago? Ay, sayang.
Ito, corpus ko di mas na lahat.
Sayang yan.
Kaya gusto ko nga ito dito.
Abunuhin. Ha? Kasi may mga balinghoy na ring tanim. Hindi makalago, no? Hindi makahaba. Maliliit lang.
Oh, kukuha ka.
Hindi, hindi, hindi.
Nano pumala ako. Wala ako sa bahay, kakatapos ko pala pagtanim mais.
Oo. Katatapos lang itanim yung mga mais na yan.
Oo.
Pagkatapos,
Diretso ko na yan, hanggang doon, mais na lahat yan.
ayon, hanggang doon. Eh, may kambing. Merong kambing.
Ay, hindi na akin yan.
Ha?
Hanggang lang yung sa barangay na yan, yung pagitan namin.
Oo. Mm.
Ito halaman. Danyar, putang ina manuka na yan. Ito ang tiniro sa akin, taniman ko. Oo.
Umuulan na dito. Di makapagtanim na ng halaman. Ayun, tanim na pala siya ng mga halaman dito, no.
Yan, mais. Balingoy.
Mm.
Utay-utay ako kahit medyo may nararamdaman ka utay, utay-utay ko.
Kailan nyo tinanim yan?
Oo.
Kailan tinanim?
Malo lang to, hanggang tuloy naman.
Ha? Ah.
Oo. Siguro kung ano to, baka mawala pa, baka matapon pa.
Eh, itago nyo.
Matapon na bulsa ko.
Oh, tago nyo.